For today's video mga friend, ay yung mamialong lang <laughs> Joke. Ay niya, gawa tama mong background decor mga ka-friend. Uh, Shoutout po kang porok. Salamat. King kaya kang pepara mabakal. Salamat po at uh, marunong po sa updating pepara yung staff holding at uh, breast para po uh, magawa po uh, uh, tamong, uh, yung stand. Ayan, ginawa mong, ayang gawa tama mong ah... Uh, stand kin background po naging kakatamu ah... trick or treat kin natin na ah... Uh, October 31 Tuesday po kaya ni po barangay Sabang Batu lipat sa papurok dos ayan although mo yako po akiyo ah, po ah... talagang pagsadyan ko hindi totoo yan ah... <laughs> uh, gin... ginamit tamo bakal tarpaulin bakal natin po ah... Uh, Jang moran man ay po mabasa ay malaso ing gawan tamong background decor ayan pagpursigyan tayo po na sana uh, mas po yung kaya background decor ayan haki yun naman po oh. Oh, pisik pisik ya po oh, oh, pupuk, pupuk, pupuk kareta oh, pong makyabe uh, takal pa pong makyabe uh, karang luwang purok ayan pasalamat ko po uh, kintiwalang bibiyo ka ako salamat po uh, kareta pong makyabe po ayun although mo dakal na o uh, tipang makyabe uh, makangyan po talaga uh, patsyaya po uh, rin tao bisala pong uh, makisaya Ayan. At pasalamatan ko po ito. At in purpose po tamo, kinkenin pong goal, gold ko na sana rin tao. Uh, sayala, ring anak po, sayala. At experience da po ing makanining event or trick or treat. At syempre, maka-explore lang ka rin bata. At alawang mo pong yan, sigurado. Uh, at pang next year, ang maganap at uh, or treat Ayan. At uh, shout po kareta pong uh, inagkat ko. Uh, uh manalo matalo man. Karen pong kagawad at kapitan sana po. Uh, bumisita kayo. Makiabilo kayo. King ka na akong tricorted. Kaya po balangay sa pambatu lipat sa paprok dos basketball court. At syempre po ay eh, uh, mong kabut makayan mo yan. Aba matindi! Kawa props para po uh, kareta uh, pong makatakot. <laughs> uh, pang Halloween. Ayan. At uh, mega mega shoutout po. Kareta pong uh, sinabing sumaop. King gagawin ta mo. Uh, na hanggang ngini. Alalo po. <laughs> Mayroon na po yung kape. Alalo po. Ayan, uh, pasalamat ko po mo muna kaya pong gino na sana niya po. Engel daw para kaya kata mo baka ah, taapakita mo po kaya pong gino. saya at tulada po oring ring taong manalbe at ring anak na maka-experience kaya kaya kata mo trick or treat. Ayan, dakal po dakal po salamat ulit. Kareta pong mikyabe at makyabe pa. King kaya kaya katamong trick October 31, 2023 Barangay Sapang Babto Lipat Sapa Purokdos Basketball Court A few moments later Ayan, matibay na yung pangagawa Ayan, uh, may mo po Ayan, props Para po ilagay ta mo Kaya tamong, uh, background decor Ayan at syempre po malapit na po yung alalan Ayan, October 30 na po Kinlunis na po Yung kaya alalan Kaya yung barangay sa pambato Kaya school ng elementary Ayan, at kaya rin pong bobo to uh, uh, tampo Na ano man malyari at uh, eh tamo po may, pupate, may, may tong tamo ang isipan isip, isip pantanamo po kung ano po yung asimula uh, na po yung kaya kapitan or yaman po yung lumpot or ato pong bayong lumpot kapitan kung ano mo po yung asimula na or nano pong gawa na po kaya nang kaya katang barangay uh, ipagpatuloy na na mo po yung gawa na ita e, na po mimisip na ano man na uh, makainya po yung makayin importante po uh, uh dakal niya po gawa yung kaya kapitan at dakal pang magawa kindaratang uh, ninuman po sumambot kapitan or uh, semya pa rin yung kaya kapitan ayan, etan na po kailangan may pati dahil po, di po lumpot, kaya pong kapitan kagawad uh, maninto ng tamo pa rin para po yung kaya pamilya at syempre, pwede tamo po magsuggest sumaw para po santangin yung kaya katamang uh, barangay or sahaya po yung kaya barangay kaya tapong barangay sa bato big shout out po yung kaya uh, ninuman po sumambot uh, kapitan or kagawad sana po reta pong pangakuyo po king karentao matupad dya po at saka sana at uh, metong may mo po naman imburida para ka na ako po in opinion ko pa imburida po rin kaya kata kabarangay na yung kaya barangay sa bato sa alay saya po karen pong Uh, pag pagawayo at saka sayayap yung barangay sa pambato at akilala ah, de po yung barangay sa pambato karem pong pamalakad yu. ayan dakal dakal po salamat at metong ko po karem pong uh, susuporta kareta pong uh, kapitan or kagawad na masanting aanga po at uh, makapangyawap yung barangay sa pambato karem pong lana po karem magkasakit, karing pong masakit. Ayan, sana po tutukan talaga po rin eh. Ang pure talagang uh, Areng Aita Community. Ayan, metong lang pong uh, halimbawa rin. Talagang mag-alala na po karing anak da, na alala pong panyaling gamit or nanuman po aking pamag-aral. Ayan, dahil pong dahil pong salamat ulit. King kaya kayong uh, pamakyabi. King na pong trick or treat. Ayan, sana po sa tamo, sana po ring anak, uh, experience na yung makanini, uh, ma-explore lang karing tao, karing alwang anak, na ating tamo event, ang ah, makanini, every Halloween. Ayan, dakal pong, dakal pong salamat, at mabuhay po kayo.